Galit na galit sa akin itong mga D D S. Dahil sa last video ko, sinabi kong uuwi na si Duterte dito sa Pilipinas. Nagbigay ako ng date na March seventeenth, pero hindi naman totoo. <laughs> Pero malay nyo guys, di ba? Malay nyo magkatotoo. Umuwi siya sa March seventeenth, twenty fifty-five. <laughs> Dahil nga nag-joke ako sa kanila, nagalit sila sa akin. Which is hindi ko maintindihan kung bakit sila nagalit. Kasi ang intention ko talaga is pasayahin sila sa joke ko. Kasi from the time na dinampot si Duterte ng I C C, tapos hanggang nung hearing, galit na galit na sila, di ba? Parang gigil na gigil sila. So kumbaga yung mental health nila yung iniisip ko, pero minamasama nila yung concern ko sa kanila. Which is hindi ko talaga maintindihan, guys. Tapos kung ano-ano yung sinasabi nila sa akin. And nasasaktan talaga ako. Gusto ko nang, gusto ko na talagang magalit. Gusto kong sumigaw. Gusto ko na talagang bumitaw.
Gusto ko na bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko na bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ang sarili, sino ba dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko na bumitaw.
<laughs> Drama! Yan ang gusto ng mga D D S, di ba? Yung mga drama-drama. Pero yung drama-drama kasi, kung titignan nyo, hindi yan umuubra sa I C C. Anong sinabi nung judge dun sa counsel ni, ni Digong nung sinabi niyang mahina yung kliyente ko, na matanda na siya? Anong sinabi nung judge? Sabi niya, pina-check na namin yan sa doktor namin. And he is physically and mentally fit for the trial. So wala talaga yung drama-drama. Wala. And sa lahat ng mga nangbabash sa akin, sa lahat ng nang-aaway sa akin, sa lahat ng nagmumura dyan, sa lahat ng galit na galit sa akin, isa lang ang masasabi ko sa inyong lahat.
Putang ina ninyong lahat. Putang ina ninyong lahat.